Yo mga kulot, welcome back sa aking vlog. Ngayon, nasa ikatlong araw na tayo sa pagbabalik sa Barangay Old Cabalan kasama si Tatay Vic Tuason. Bukod sa pag-aayos ng gulayan, may mga bagong proyekto at pagkakaisa ang nangyari. Tara, samahan niyo ako sa makulay na araw na ito. Simula ng araw, dumaan muna tayo sa tindahan para bumili ng loam soil at mga buto ng upo. Ang loam soil na hinaluan ng vermicast at carbonized rice husk ay mahalaga para sa pagpapalago ng mga tanim, lalo na sa mga gulay na nangangailangan ng siksik na lupa. Sana magustuhan ni Tatay Vic. Sa tingin ninyo, maganda ba ang lupang nabili ko para kay Tatay Vic? Comment ninyo sa videong ito kung ano pa sa tingin ninyo ang magandang idagdag sa taniman ni Tatay. Pag-usapan natin kung paano ito mapapalago. Pagdating natin, agad tayong sinalubong ni Tatay Vic kasama si Nakagawa Jerry Andrade at Purok Leader Raymond Villamor. Salamat sa inyong pagtanggap. Ang highlight ng araw, ang pag-aani ng mga tanim na talong at mustasa.
Yan tay, you know.
Meron pa. Ito, malaki. Gawad. Ito. Ay, pwede na to. Ha?
Nakakatuwa na makita ang bunga ng paghihirap ni Tatay Vic. Ang mga ito ay patunay na ang pagtutulungan at pagtitiyaga ay nagdudulot ng magandang bunga. Secret lang natin ito ha, pero ipinabaon pa sa akin ni Tatay ang mga inani namin. Tara, tignan natin kung gaano kalaki ang mga ito. Tignan ninyo kung gaano kalulusog at kagaganda ang mga naani namin. Nagbigay rin kami ng mga ideya kung ano pa ang mga pwedeng idagdag sa gulayan. Dahil maliit lang ang lupa at space ng garden, saktong mayroong mga container sa bahay na pwedeng gamitin na extra taniman. Additional space na, additional color pa sa taniman ni Tatay. Matapos ang ilang sandaling kwentuhan ay inilabas at iniabot ko na kay Tatay Vic ang mga buto ng upo. Sa kanya sinabi na maganda rin magdagdag ng iba pang pananim. Ang pagtatanim ay hindi lamang tungkol sa mga halaman, kundi sa pagkakaisa ng komunidad. Salamat sa lahat ng tumulong. Sigurado ako na ang pupuntahan ng pagpagal natin para sa taniman ni Tatay Vic ay hindi lamang magbubunga ng gulay. Ito rin ay magbubunga ng magandang samahan para sa mga taga Old Cabalan. Salamat sa inyong patuloy na suporta, mga kulot. Asahan ninyo ang patuloy na paglago ng taniman ni Tatay. Win out!